Kilala niyo po ba si Ivana Alawi?
Ah, oo. Yeah.
Anong pagkakilala mo sa kanya, ma'am?
Sa ano, pagkakilala ko sa kanya, mabait.
Ma'am, alam mo ba yung ano, yung challenge na Can't say no!
Sino? Yung sa may anak ni Katrina Halili?
Updated ka, ma'am, ha?
Nakita ko lang kasi sa vlog niya kasi may autism yata si Katie, yung anak ni Katrina Halili.
Mm-mm.
So parang can't say no, binili ni Ivana yung mga gusto niya, di ba?
Ma'am, ano naman yung ano, kung ikaw naman ma-meet mo si Ivana and na-experience mo yung ganong challenge, anong mafe-feel mo, ma'am?
Siyempre, sobrang saya ko noon kasi can't say no, di ba?
Ma'am, kung ikaw, ano naman yung magbigay ka sa akin ng limang bagay na hihilingin mo nun?
God, totoo ba?
Yes, ma'am. Malay lang natin.
Pero gusto ko kasi, gusto ko kasi sports car.
<laughs>
Okay.
Pero syempre, sobrang O A naman nung hinihiling ko.
Bakit? Walang limit naman yan ah.
Kahit na, syempre nakakahiya naman, sports car, million.
Yes.
Like from America pa.
Ano ka ba? Kayang-kaya mo yan. Ikaw, ikaw nagpuput ng ano eh.
Kaya nga, ma'am, kayang-kaya niya rin yun para sa inyo.
Siguro ano ako, car. Car yung hihingin ko kay Ivana.
Car. Ano pa, ma'am?
Pagpapatayo ko ng botika.
Mansion. <laughs>
Botika, pharmacy,
Ah, talaga?
Ay,
drugstore.
Gusto mo?
wow.
Gusto ko kasi magkaroon ng sarili kong botika.
Bakit, ma'am?
Can't say no.
Ikaw naman, ma'am Chanel, ano naman yun kung na-experience mo yung ganong challenge? At least,
Can't say no. Siyempre, dagat. Kaya ba na bilhin yun?
Ito dagat talaga.
ma'am, mahilig ka sa dagat talaga, no? And if nanonood si Ivana Alawi, ano yung mga gusto mong i-message sa kanya, ma'am?
Kay Ivana Alawi, parang pagpatuloy niya lang pagiging generous siya sa mga tao.
Correct.
So, yun lang.